Lumaking malungkot at nag-iisa, puno ng takot at pangamba, naghahanap ng yakap at kalinga. Hindi kilalang sarili, kakambal ng sikreto, nakakubli.
Nag-promise ka na hindi ka magiging kagaya ni Mommy. Sabi mo hindi mo ako sasaktan. You said hindi mo ko iiwan kahit na anong mangyari, pero ano tong ginawa mo? Kung iiwan mo lang din naman pala kami, sana hindi mo na ako hinanap. Sana hindi na lang kita nakilala. Ayoko na sa'yo, Nay. Ayoko nang makita ka ulit.
Ayoko na makita ka! Ayoko na makita ka! Sana huwag ka nang bumalik ulit!
Mookie! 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 Mookie, anak! Mookie! Mookie! Mookie, anak! Nasaan ka?
Anak na! Hindi ka pa nga magaling eh!
Mookie!
Pahinga ka na.
Ibitawan mo ako!
Kailangan mo magpahinga!
Bitawan mo!
Kailangan...
Kailangan ako ng anak ko! Nasa panganib yung anak ko!
Wala ang anak mo dito. Halika na! Magpahinga ka na.
Mookie! Mookie!
Tama. Ay. Mabuti na lang ako yung nakapulot sa'yo. Kawawa ka naman. Wala ata nag-aalaga sa'yo. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita. Ako bahala sa'yo.
Teka, teka. Jade, Jade. Jade, hindi dapat natin ginagawa to. Mali to, mali. Mali. Hindi dapat.
Kaya mo ba sa akin, Danilo? Kasi ako gustong-gusto kita. Tanggapin mo na ako.
Emma.
Logan, eto na yung pagkain.
Doon na lang ako, Manang.
Sige.
Iwan niyo na ako kami, ah.
Okay.
Gising ka na pala. Ay. Ligtas ka dito. Kumain ka na. Magpalakas ka. Pagkatapos papainumin kita ng gamot. Hmm?
Ayoko uminom ng gamot. Hindi ako iinom ng gamot.
Hindi, hindi. Hindi ito maling gamot. Para yan sa paggaling mo. Huwag ka mag-alala. Hindi ka mapapahamak dito. Tutulungan kitang gumaling.
Danilo.
Jade. Jade, sorry ah. Sorry. Kasalanan ko to. Jade.
No, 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 Danilo. It's my fault. Ako ang may kasalanan kung... Hindi ko alam kung paano nangyari ito, Danilo. Ang sama-sama kong kapatid. I'm so sorry. I'm so sorry, Danilo.
Hindi ko dapat ginawa to. Tawarin mo ako, Emma. Sana mapatawad mo ako, Emma.